Eto, anong gusto mo sabihin sa kanya? Sa kanya mo sabihin. Dito, pagsigawan mo sa mga kaTechRam natin, gaano mo ka siya kamahal? Ano yung gusto mong sabihin sa kanya kasi nandun siya sa malayo?
Masabi ko lang, hanggang sa pagtanda ko, aalagaan kita. Hindi kita kayang iwan. Papangako sa'yo yan.
Etchi?
At sa mga kaTechRam ko po, andito na po yung mahal ko sa buhay.
Etchi? Kinikilig ako dun ah.
<chuckles> At dahil po, eto na po yung maganda kong inspirasyon na magtutuwid po sa akin.
Oo.
Na kung ano yung dapat, kung ano yung mali. At mamahalin kita higit pa sa buhay ko.
Grabe naman nun. Hindi halatang in love ka.
<laughs> Bakit po?
<laughs> In love na in love, oh.
<laughs>
Okay. Excited na ako ma-meet siya kaso next year pa.
Sa personal po ano?
Pero kinikilig ako eh.
<laughs> Talaga po, yung po pumasok po sa nagkaka-chat po kami, tas
<laughs> Pero, kasi nakikita ko yung mata niya, kasi kita niya naman may spark sa mata niya. Oh. Ito lang gusto kong iwan sa'yo, Kuya Keith, para magkaroon ka ng masaya na masaya na relasyon.
Opo.
Una sa lahat, maging honest ka sa kanya.
Opo.
Maging honest, tapos
Talaga na ito, habang ini-interview ako.
hagdaw.
Tara din eh.
Pagbigyan mo na si kuya mo. Kanina hindi ka man na ano.
Hello, hello, hello.
Ah. Tara na.
Aray.
Ayos ah.
Tumaba, ang ganda ng pagkakataba ng mukha.
Tumaba. Opo. Opo.
Oh.
Naging artista nga po doon eh. Ay, gaya po nun na kung ano po yung sasabihin niyang mas kabuti po sa akin.
Oh. Basta ito lang yung gusto kong iwan sa'yo, kuya. Maging faithful ka at maging honest ka sa kanya.
Opo.
Tapos, alam mo naman tama't mali.
Opo.
Huwag mo nang gagawin yung bilang committed ka na, huwag mo nang gagawin yung sasama yung loob siya.
Opo.
Minsan may mga dumarating na mga pagsubok, mga temptation.
Opo.
Pero kung meron kang Diyos, kung meron kang takot sa ating Diyos, hindi ka gagawa ng masama.
Opo.
Hindi mo magagawang saktan yung partner mo kasi alam mong masama at alam mong masasaktan siya.
Opo. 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 Kaya po.
Kuya Kirby, meron ng girlfriend pala si Kuya.
Wala ka na. Paano nakakilala?
Ha?
Kinakausap ka?
Oo. Minsan pagka nandito ka na, I-video call ko tapos
Oo.
Oo.
ipapausap ko sa'yo.
Ba't naging shota mo?
Ha?
Ba't naging shota?
Eh, gusto ko na magmahal eh.
Ah. Grabe, kinakausap pa lang. Sino nanligaw? Yung ligawan niya.
Ako nang ligaw.
Yung lababo ang ating Kuya Keith, kaTechRam. Iano natin yan, siyempre. Pagka sa kasal nila, meron tayong mga regalo. Anong ireregalo mo pagka ikakasal sila?
Cake.
Cake?
Apo.
Ako lechon.
Lechon.
Mga tatlong lechon. Pwede na tatlong lechon?
Napakarami po nun. Eh, baka po kalahating barangay po yung bisita ko po nun.
Siyempre, gusto ko masaya ka eh.
<laughs>
Tsaka yung mga bisita. Lechon, tatlong lechon. Tapos, ano pa kuya?
Cake.
Cake. Sa'yo yung cake, di ba?
Cake. Apo.
Mm. Basta congratulations, kuya.
Thank you po.
Congratulations. Ano lang ha, maging honest ka sa kanya ha.
Thank you po. Thank you po. Opo, thank you po.
Kasi yan ang mas makakapagpabago sa'yo at magbibigay ng inspirasyon sa'yo para mas lumaban na.
Opo.
Okay?
Opo, thank you po.
Welcome, kuya. Okay, yung bintana, siguro.
Ay, oo nga po pala. Wait lang po. Butit naalala ko po pala.
Nagulat ako. Oh. Bili na lang tayo ng mga gamit.
Ano?
Kasi yun yung pwede nating ilipat.
Kuryente.
Pwede po natin kasalanan.
Eh, kamahal po palang babayaran.
Saan?
Ayun po.
Ano to?
Pinunta na po nung Opo.
Ah, kuryente. Hindi, okay lang. 8,000, 4,000.
Hindi ko po alam kung 4,000, 46 eh. Hindi ko po masay eh.
Hindi.
46.
48,000.
Ha?
48,000.
4,688.84 4. Ay, kailangan
Kala ko 46,000. Ano ba? 188 point yun.
Ayun.
4,688.44 44.
Ayun. Sila na mag-i-style niyan.
Meron ako. May alam. Oo nga, dito sa bahay.
Anggo.
Sa bahay.
Sa bahay nga, may, sino ba, alam mo? Sino ba kilala mo?
Meron si Ate May na alam.
Meron nang nakausap. Yung matabang nakakulong-kulong po. Yung,
Hindi. Kung sino yung sa tingin yung okay.
Eh, yung kolong-kolong, wag yun. Wag yun, papalpak tao.
<laughs>
Ayun, ano mo, kumukuha naman kayong palpak.
Hindi. Nalungkot na si Kuya do sa palpak na bintana natin. Ah, Bonso, okay na. Yung ano na lang, yung sa'yo. Okay na, Bonso. Yung sa'yo na lang.
gano'n po ka, teka, para po mas maganda po yung, mas maganda po tayo po mismo lalakad.
Sige. Itabi mo yan bukas. Yan na natin.
Opo. Andyan lang po sa dami ng eh.
Na-stress na si Kuya Keith sa ano eh, sa mga nangyayari. Ay, si Kuya Jesus sa mga ano eh, nangyayari.
<laughs>
Yung bintana naman kasi sinong di malulungkot? 11,000.
Oo po, mas para pong di na po napupulot yung pera.
Mm.
Ano tol? Di mo napupulot yung pera eh, ba't yun na nangargabyado po ng tao, ano? Ano kailangan?
Anong desisyon mo? Gusto niya maiwan daw muna.
Tol, mas maganda rin. Marami kang
Papahinga nga lang muna po ako. Susunod na lang ako. Babalik naman po kayo dito. Ay, lamig kuryente na yan.
Bukas lalakarin daw namin.
doon ka na ba? Doon marami.
Pupunta po kayo dito bukas.
Hmm.
Papahinga muna po ako dito sa bahay.
Ayun si kuya yung ano.
Eh bakit? Eh bakit? Bakit?
Pagod dun. Pagka gising mo, kakain ng agahan.
Oh.
Tatambay ka lang ng konti, kakain ka ng tanghalian. Mamaya-mayang hapon, kakain ka na naman ng hapunan, tas matutulog ka na, tas gigising ka na naman.
Okay, anong plano ni kuya?
Tol, alam mo, eh papahinga mo, eh napakasarap ng buhay mo. Ado ka. Pagka gusto mo matulog, matutulog.
Napapagod nga daw siyang kumain.
Napapagod ka kumain. Ba't napapagod ka kumain?
Ano?
Thank you po. Thank you po.
Welcome, kuya.
Thank you so much po. Maraming maraming salamat po.
Si kuya.
KaTechRam, maraming maraming salamat po. Lalo po sa mga lagi pong nakasabay po sa amin. Maraming maraming salamat po. Eka nga po eh, tinadhana po talaga si KaTechRam.
Babawi tayo ngayon KaTechRam. Kila Kuya Keith.
Yung po nga kay Kuya Ram po, kay KaTechRam po.
Hmm.
Dahil po nanganak po yung asawa niya, di po siya makapag-vlog po ulit dahil
Hmm. Pero ano KaTechRam bago po manganak yung asawa ko, may binilinan po kami dito, yung bintana. Hindi naman nagawa.
natuloy po.
Pero fully paid po yung fully paid.
Sana po yung order, yung pong inorderan po namin bintana at saka po yung nakikiusap po ako. Makonsensya po kayo.
<laughs> Ala, hindi na natin makikita.
Makonsensya po kayo dahil
Nagtago na daw. Nagtago na daw sa ano, sa... Saan ba yun, Kuya Gus? Nagtago? Sa Manila.
isa lang po yung sasabihin ko po sa inyo.
Mm.
Bahala na po yung Panginoon sa inyo.
Sige. Pagka ganun, ipasa Diyos na lang natin.
Kaso nga lang po ang uy,
Bakit?
mas pataba ka pa ata sa kanya. Ha?
Tignan ko lang, mas mabuti ka.
Oh, tingnan mo ito mo.
Oh, tignan mo naman yung mukha, oh.
Ikaw ba yan? Tol, ikaw ba yan?
Tignan ko nga, tignan ko.
Excuse me.
Ikaw ba yan? Tanga, baka kapag tol, ando ko sa kay Kuya TechRam eh.
Malapit na sila lumipat sa Promised Land.
Ay, patapos na po eh.
Oh, mga ano na.
Nakita ko nga po eh.
Nakapili na siya ng kwarto niya.
Nakapil na po siya. Eh, wow! Sana all! <laughs> Ay, Chantal! Ba't, ha?
Hindi na.
Ba't ba gusto mo pang kainit-init, wala pa tayo kuryente. Pagka may kuryente, saka ka na nang magbabad dito.
Mm. Magtambay. Mm.
Sumama ka muna. All good, all good, all good.
Ayoko nga eh, gusto kong pahinga nga.
Eh di mo, mas gugustuhin ko yung ginagawa mo na kakay sa musalat.
Nagbayad kayo ng kuryente, magkano yung unang ano yun, 5,000?
Ala!
Wala pa.
Ala, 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 ala ang
Wala pa kami binayaran.
Sa kuryente po, sa kuryente.
binayaran doon.
Yan pa lang.
Maraming salamat po sa pamamalagi po ni Kirby po sa inyo. Maraming salamat po.
Welcome.
<laughs> Thank you po.
Masyado na <laughs>
Thank you po. Thank you po.
masyadong ano si Kuya, no? Si Kuya Keith.
At, oo po.
Ano sabi mo, Kuya?
Ang relate lang po ng kanta dun sa song.
Mm.
Sobrang real, sobrang real.
Ha?
Sobrang ano po. Sobrang reality ng song.
Mm.
Gandang-ganda po ako.
Ba't mo nasabing reality, in reality, napaka-reality ng kanta? English yan ah, para naintindihan mo siya.
Opo, opo. Hindi, kaya ko pong i-relate eh. So, talagang kakanta ka din.
Mm.
Na ano,
O sige nga, yung naintindihan mo, sabihin mo nga.
sabihin ko, sa pagkakaintindi ko eh, ganun sila magmahal sa Diyos eh. Gaya nila sa akin, hindi naman din nila maano eh. How good to me. Everybody, friends of Jesus. Ako sa'yo po, kung nakakilala po tayo sa Diyos, hindi naman kung anong paano paniniwala.
KaTechRam, ito na po yung laman ng kanta kung bakit po nagustuhan ni Kuya Kirby.
I call you faithful for the promise you give and every need you met. Lord, I'm so grateful. You are me every step, step, and never you forget. Ala pa sa chorus eh.
Mm.
When I think of how you bless me, how you Ayaw yung kumana pag ako? Never let me go. You have been so good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend, what a friend you have been. So good to me. Oh God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. Anybody got up a friend Jesus? Anybody got a friend in Jesus? Yun. I call you Savior, for the blood that washed me clean, for the wrong that you redeem. And I know you're able, and my eyes don't have to see, and more reason to believe. 'Cause when I think you, cause when I think of how you bless me, how your hand don't never let me go. You never let me go. You have been good to me.
So good to me. God, I can't believe how you love me.
That how you love me.
What a friend you have been.
What a friend you have been.
So good to me. God, I can't believe how you love me. Yan po yung gustong-gusto ni Kuya Kirby na ano. Morning po kaTechRam.
Good morning po. Very, very good morning po sa inyong lahat.
Napaka good morning ng good morning mo, Kuya Kirby ah.
Yes po.
Ba't napaka good ng good morning mo, Kuya Kirby ba?
Yeah. Masaya today. Masaya po ang araw ngayon na to.
Bakit?
Masaya po kami at dahil masaya po kami sa aming gagawin yung mission lakad yan. Sana pagpalain po kami ni Lord na meron po kami makita at matulungan sa daan. At ito ay isang pagpapala ng Panginoon.
Tapos ito pong araw na to, yun nga, asikasuhin ho natin yung kuryente. Magiging masaya ka na, Kuya Kirby. Babayaran na pala natin. Kala po ni Kuya Keith, ang bill ay 47,000.
46,000.
Ah, 46,800 ano.
40. Hindi kami magkakakuryente yun. Huwag na po kami magkakuryente pag 46 po yun.
Okay lang.
Hindi, wag.
Ayan, so...
Kawawa, alam niyo lang po kung kawawa kami.
Huh?
Ganun po talaga. Ganun po talaga.
So,
Basta ano, Thanks na lang kay Lord.
Mm.
Na ganun po yung papasalamat pa rin po kami kay Lord kahit papaano, kahit na ano po yung mangyari.
Mm.
Hindi po kami kayang tinagin sa paniniwala, hindi niyo po kami kayang titinagin sa pagtingin po sa Diyos. Kahit na po ganun po yun.
Itchy! You're so sweet.
Kahit ano po mangyari, si Lord po yung mahal namin.
Mm. Grabe naman nun.
Wala na po kami pakialam doon kahit ano po yung kami. Kung ano po kami, wala na po kami pakialam doon.
Kasarap mo. Mm. Sarap naman pakinggan nun ah.
Basta mahal po namin si Lord.
Itchy!
<laughs> Wala na po makatalo sa amin.
<laughs> Mm. Kuya, tara na.
Eh, naka-duty na po kasi ako eh.
Ala. Nasiraan kasi kami ng mga gulong kaya nagpapalit muna kami. Ayun oh, dalawa yung pinapalitan namin.
Oh, wait lang po ah.
Mm. Sorry kuya, sorry.
Sige po, okay lang po. Soli ko muna po ito. Yung pong pang edit sundo ko po ng mga estudyante.
Ah, aba, meron ka ng ibang trabaho?
Sideline po.
Ah, grabe naman yan.
<laughs>
Oh, gaano katagal?
Mga 5 minutes, 8 minutes.
Ah, sige, mag-ano lang kami. Sandali. Thank you kuya, wait lang.
Wait lang po.
Iyan ako lang, oh, kuya.
Ay, hello po, Kuya TechRam.
Hello po. Good morning po.
Personal po. Taga ano po kami?
Morning.
Taga
Good morning po.
San Antonio.
San Antonio po kami.
Ah.
Napapanood po kasi namin yung vlog nyo.
Napagos namin po kayo. Napulot pa namin kayo.
Lagi po kami nanonood.
Opo. Ah, mag-shoutout po kayo.
Papapicture lang po sana kami.
Tuwing gabi po, nanonood po kami sa inyo. Hello po, good morning po,
Hmm.
Eh, lagi po namin sinusubaybayan yung si Kuya Kirby.
TechRam. Si Kuya Kirby.
Ah, si Sir, anong pangalan ni Sir?
Ah, Jonald Pareño po.
Si Kuya Jonard.
Jonald po.
Jonald.
Opo.
Tsaka po si Ma'am.
Susan.
Susan po.
Ma'am
Asawa ko po.
Hello, Jesus.
Susan.
Hello, Susan.
Ayan, si Kuya Jesus.
Ang pogi pala ni Jesus, ano?
Personal, ano? Iba po yung mga...
Madalas po kami sa Walter din. Sa Monterey ka ba?
Hmm.
Sa, ano?
Papunta ko kami ng ano noon, Neko. Kaso kailangan po munang malaman daw kung saan ano.
Ah, oo. Pupwestuhan.
Ah, sir, pwede po ba kami magpa-picture kay Kuya Kirby tsaka po sa inyo?
Oo naman. Kuya Kirby!
Hindi kay Kuya TechRam.
Pa-picture daw sila, ma'am and sir.
Wait, TechRam.
Hi.
Bunso, sa'yo na din.
Opo.
Tsaka kay Bunso.
Ito, pogi pala ni Kirby. Ah, Kirby, ang pogi mo, ha?
Oh, ang taba na po, ano?
Napakabait ni Kuya
Sinusubaybayan ko po lagi yan.
Hindi, si
TechRam. Kami din po yung pong kaya sa magkakapatid po na ano, nasa baybayan din po yun eh.
Ah, thank you.
Yung po yung Kala Crystal po.
Thank you, thank you, thank you, thank you,
Kala Crystal po.
Opo.
thank you, thank you po.
Gabi-gabi
Kaya po yung kaya.
Mga ano pala to, mga solid ano
po yun.
Opo.
po.
Opo.
Thank you.
<laughs> Lagi po, tapos yung kapatid yung babae.
Hindi na sa akin nagpapapicture ka, TechRam, kay Kuya Kirby na.
Sabi ko nga po.
Kaya dyan ka na, ako dito na lang ako. <laughs> Kuya Jesus, tabi kayo ni ano.
Ayan. Thank you po tita, ate, kuya.
Kuya August, thank you po. Thank you rin po.
Salamat po, salamat.
God bless po, ah. Salamat napakalaking tulong po sa
Opo, same to you.
Sinusubaybayan ko po lagi.
kanila po. <laughs> Huwag po kayong mag-asawang tumulong po, ano, sa mga mahihirap po, ano.
Wala pa po. Ang gusto ko nga po yung ano. Opo, Thank you sa ano po. Thank you sa...
Ay, ang pogi mo, ha. Kailangan lagi kang susunod kay kuya, ano? No? Kasi para naman sa iyo yun, eh. Ang pogi-pogi mo, oh. Pang-artista ka na.
Malaki na po yung pinagbago talaga ni Kuya Kirby.
Thank you.
Inaabangan ko Kuya Kirby yung paglilinis mo ron sa likod eh.
<laughs>
Thank you po sa ano.
Thank you po.
Thank you po sa suporta po niyo.
Opo, opo.
Thank you po ulit.
Niyo po. Thank you, thank you.
Araw-araw po. Sinasabi ko nga po sa kanya, kaya paminsan po, bago po kami matulog, manunod muna po kami.
Napaka-sweet, napaka-sweet ng mga tao dito kaTechRam.
Opo, kasi po syempre mabait po kayo.
Very, thank you po.
Kasi ang layo-layo niyo po, natulungan niyo po sila, oh. Kuya Kirby, ah, basta sunod ka kay kuya, ano. Kasi para naman sa iyo yun, eh, no?
Tsaka ang ganda ng pagkakataba.
Tsaka ang taba-taba na po niya, no? Dati payat eh. Oh, nagluluto ka pa nga, di ba?
Sige po, sir.
Sige po, ingat.
Kuya, ingat din po kayo.
Tuloy na po kami.
Kuya August, ingat din po, ano.
Napaka ano po ng mga tao dito.
Opo, salamat po, salamat po.
Ingat po kayo.
Opo, salamat.
Opo. Napaka-supportive, napaka-sweet, napakabait, napaka ano ng mga tao dito sa inyo, you know?
Apo. Apo.
Yan, shoutout po sa lahat po ng mga tao po dito sa kabarangay ni Kuya Kirby.